Good morning, good morning, good day to everyone. <clears throat> Let's make a five minutes walk. Okay. Down our building on the other side, sa ibang side. Ayan, napaka-convenient din ang, ang many places na katulad nito, may silong siya. From the M T R to. Kaya kahit na umuulan, diretso yan. Ay. Ayan, hanggang sa highway. Sa highway, wala na. Pero mga near na mga buildings, merong ganyan. Oh. And ang good for Lamtin, meron kaming sea view. Kaya sa bahay, siyempre yung bahay ko mataas. And different ang angle. Ayan, ito yung kita mo yung full view, lalo na sa taas ng aking bahay. Ayan, guys. So, maglakad lang tayo ng five minutes. Ayan. Diyan yung daanan ng mga sasakyan. Alright. And, wow. Ayan, wala akong mga uploads. Mga shorts video. Wala akong mga shorts video. Naging busy. Balak ko mamaya pero may luckily, meron akong nakuhang time slot from the government, uh, outpatient na kung saan, ayan, pwede na sana yung pang ano, oh, shorts video, Ma'am Bless. Ayan, oh. <laughs> Yung mga paborito nating binivideo. Ay. Baka pwede kong i-cut mamaya. Ayan, guys. See? Uh, di ba? Ayan. Kagagaling sa morning walk, work. Salamat sa mga tumambay sa aking live kanina, sa silence live ko. Lucky din at hindi nag-malfunction ang aking SIM card. Ang case ng aking SIM card. So, ayan. five minutes walk, five minutes walk lang, guys. Ah, uh, and then, tayo ay mag-breakfast. Meron pa tayong time for breakfast. O kaya upo na lang. Maraming gagawing bank transac-, transaction. So busy. Napaka-busy ang life. Grabe naman tong life na to. <laughs> Tapos, <laughs> Y T pa more.
<laughs> Y T pa more. Busy na nga, nagwa-Y T pa. Nako. Pasensya talaga sa akin mga, sa mga hindi ko na dadalaw. <clears throat> Kasi pag sa hapon, mga one ganon, super pagod at yung, yung mata ko gusto na talagang umidlip dahil <clears throat> nagigising ako five thirty. Ang cute naman na, oh. Ayan. Cute nila, oh. Mga matatanda ganito kaya ang mga buhay nila. Yung iba nagha-hiking, yung ayan, oh, nagsasayaw-sayaw, di ba? Good for ano, exercise. Ayan, oh, mga matatanda na talaga, oh. Oh, di ba? Happy happy life. Nag-e-enjoy sila sa kanilang buhay. Ayan, oh. Galing-galing. Ayan. Ayaw nilang ma-video mga matatanda. Sige, alis na tayo kasi ayaw nilang ma-video. Ayan, napaka ano nila. Ang mga matatanda talaga rito, ah. Ayan, oh. Oh, yan, nag-e-exercise naman. See? Next time siguro agahan ko para, ayan, oh. Parang ano na kasi niyan eh. Pang therapy nila. Therapy ba tawag? Ayan, oh, tignan nyo, may tagaturo. Oh. Oh, di ba? Nag-e-enjoy ang mga elderly. Ayan. Ganito ang mga matatanda rito. Nag-e-enjoy ang kanilang buhay. Nag-e-exercise sila at na matanda na. Ayan. So, ayan guys, salamat muli. Ayan. Ayan, oh. Alam nyo na ang place na ito na i-premiere ko na last time. Salamat muli guys. Uh, tayo ay mag-breakfast na. Mag-breakfast na tayo para ready to work. Ayan, meron tayong another part-time for three hours. Another part-time for three hours. Ayan. Kailangan kumayod habang bata, habang kaya, habang meron. Kasi yung iba naghahanap ng work, walang work, di ba? Gustong mag-work, hindi kaya mag-work. Kaya Take natin yung opportunity na meron tayong, pwede pa tayong magtrabaho at merong trabaho na binibigay sa atin, merong blessing na binibigay sa atin ng Panginoon. O sige guys, thank you so much again sa for watching. So goodbye and until see you on my next upload. God bless you.